Magandang gabi po sa ating lahat guys.
Ano, ito na lang tumaho.
Ayan si Batanguena Bisayang Vlogger nagpapahinga sa duyan. Ayan mo yung aking asawang masipag guys.
Okay na uli. Okay na uli yung talong.
Ayun, nagwawalis.
Akali na. May buhay na eh.
Nagwawalis doon. Habang nagwawalis, nagngungut. <laughs> Nandun guys. So, nandun sa may mga tanim na talong. Doon. Doon, doon siya nagwawalis. Yan ang asawa kong masipag magwalis. Ayan o. Oh. Samantalang ako, napaduyan-duyan lang. Pero naiinis na yun sa akin. Didiligan ko pala guys yung punla na nandun sa likod. Gawa nang natuyo na. Kukuha ko ng tubig din eh. Ayan guys, nandito yung ano. Tingnan yung ano. Yung iba. Si Adan at si Si Adan at si Iba. Ayan guys. Oh. Ang dami ng bunga hanggang dun sa tuktok. Nandito yung punla guys. Didiligan ko siya. Ito guys oh. Pananim na paminta yan. Tingnan nyo guys. Buhay na siya. Meron na siyang mga ano. Ayun, talbos ng may sumusuloy na na talbos. Yan ay pananim na paminta guys. Pagka tumubo na yan, pag mahahaba na yan guys, ililipat yan doon sa agribag. Isa-isa yung ililipat doon sa agribag pag siya ay buhay na. Yan ang paraan ng pagpupunla guys. Kailangan mo na siyang buhayin bago siya ilipat doon sa agribag. May puno ng bayabas kaso guys, maliliit pa. Pabango siyang ano, pabagong buko, butil.
Ang among iring guys, oh. Ming! Oh, ano? Ang among iring guys nasa kalibunan. So, kukuha ako ulit ng tubig at meron pa ako ditong punla guys na didiligan. Ang aking asawa nagwawalis.
Ma'am, ano naman?
Repa oh. Tapos aring talong. Guys, may bunga na siya.